Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, limang rebelde sumuko sa militar sa South Cotabato. Pagbibitiw ni Magalong sa I C I, hindi kagustuhan ng Pangulo ayon kay Castro. Tulong sa mga katutubong Aeta sa Pampanga ipinamahagi ni P B B M.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Limang armadong rebelde, tatlo mula sa New People's Army o N P A at dalawa mula sa Dawlah Islamiya o D I ang mapayapang sumuko sa mga sundalo ng thirty-eighth Infantry Battalion o thirty-eight I B noong Oktubre tres sa Barangay Kablon, Tupi, South Cotabato. Ayon sa militar, ang tatlo ay miyembro ng Guerrilla Front seventy-three ng N P A Far South Mindanao Region habang ang dalawa ay kabilang sa D I Magid Group. Kasamang isinuko ang mga matataas na kalibreng armas tulad ng dalawang M one carbine rifles, isang M six fifty-three rifle, dalawang M seventy-nine grenade launchers at mga bala. Ipinresenta sila kay Lieutenant Colonel Erwin Felongco ng thirty-eight I B at binigyan ng paunang tulong tulad ng cash at tig-isang sako ng bigas. Patuloy ang panawagan ng thirty-eight I B sa mga natitirang rebelde na sumuko na para makamit ang tunay na kapayapaan. Nilinaw ng Malacanang na hindi layon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na patalsikin si Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, ipinaripaso ng Pangulo ang posisyon ni Magalong hindi dahil sa mga isyong kinakaharap ng lungsod, kundi upang matiyak na hindi ito lalabag sa batas sa sabayang paghawak ng dalawang posisyon. Kusang nagbitiw si Magalong sa I C I matapos ang labing tatlong araw sa pwesto upang mapanatili ang integridad ng komisyon sa gitna ng investigasyon sa mga proyektong infrastruktura sa Baguio. Pinalitan siya ni dating P N P Chief Rodolfo Azurin. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pamamahagi ng tulong pangkabuhayan sa mga komunidad ng Aeta sa Barangay Planas, Porac, Pampanga noong Biyernes bilang bahagi ng layuning maiangat ang kabuhayan ng mga katutubo. Sa ilalim ng D S W D Pag-abot Program, one hundred twenty-seven na benepisyaryo ang nakatanggap ng kalabaw at mga kagamitang pansaka, katuwang ang Department of Agriculture at lokal na pamahalaan. Halos one thousand two hundred na benepisyaryo rin mula sa Barangay Planas at Kamias ang tumanggap ng ten thousand cash aid mula sa D S W D. Tiniyak ni Pangulong Marcos na magpapatuloy ang suporta ng pamahalaan sa kabuhayan ng mga Aeta, lalo na sa pagsasaka. Bukod dito, namahagi rin ang Pangulo ng Brigada Backpacks at dalawang Starlink units sa Katutubo Village Elementary School para suportahan ang pag-aaral ng mga kabataang Aeta. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Linon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.